Mga idol, for today's uh, vlog natin, magandang umaga. So bali na sa bubong tayo. So first step na to, tingpa ng screw bit natin. Kunin mo natin mga ayos tayo ng bubong. Yan natin yung first step muna mga kabis. Uh, so galing mo natin mga fish screw niya. Yan, dahil mapapalit tayo ng bagong bubong. Dahil uh, mayroong butas. Yan nating napalit kahapon. Yan. So, yan ang bago nating napalit kahapon ya. Yan ang ating unang first step. So kunin natin yan ang, ba ang luma. Yan. So, ingat lang tayo. Kasi baba tayo pupulutin.
Yan mga kabisig, mga idol. Maaari bang pag mudantos yung bull, maaari bang paki-like naman, paki-follow naman, paki-suporta naman po sa ating uh, mga munting vlog. Yan, thank you for watching mga idol. Ingat po kayo lagi and get this. Buhay.